Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Hubot-hubad kang lalayas dito! Hindi ako papayag na maging basurahan ang malinis kong pamahay, kaya kakalad ka rin kita pabalik sa pusalin iyong pinanggalingan! Hindi ko hayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Bah, malakas din palang magilik ang siraulong ito ah. Sige lang, matulog ka ng mahimbing. Samantalahin mong yung magandang panaginip dahil mamaya lang isang malagim na bangungot ang sunod mong haharapin. <laughs> Ayos, najijingle na ako. Kaya iihian ko siya sa mukha. Ah, sige, humilik ka pa. Tingnan ko lang kung hanggang saan ang himbing mo. Eto. Shh, shh, shh. Lalabas na jingle ko. Saluhin mo. Aba, ang himbing talaga. Hindi natitinik ah. Ibang klaseng tao to. Ang lupit ah. <laughs> Ah, oh, ah, nagising ka rin ano? Eto, may natitira pang konti. Saluhin mo, oh. <laughs> Huli ka pa rin kahit umilag ka. Sandali lang ha. Isasara ko lang itong zipper ng pantalon ko. Hmm. Ano masasabi mo, idol? Alin ang mas masarap ipampaligo? Kaning baboy o ihi ko? Ha?
Baho, ihi mo!
<laughs> Magpasalamat ka pa nga dahil swerte mo eh. Sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, ikaw lang ang nakatikim ng jingle ko. <laughs> Ano? Ha? <laughs> Oh, mukhang alam ko nang ibig sabihin ng tawang yan. Hindi mo na uli ako magagawang yakapin dahil kamao ko naman ang ipampapaligo ko sa iyong mukha. O ano? Masarap ba? Lalaban ka? Sige, tumayo ka! Aba, mukhang gaganti ka ha? Hindi ka na makakaporma dahil uunahan kita! Eto, kulang pa yan. Kaya tadyak naman ang isusunod ko! Uy, marunong ka rin palang umiyak. Siguro naman magtatanda ka na ha? Kaya binabalaan kita. Huwag ka na uling matutulog dito sa harapan ng shop ko. Dahil kapag umulit ka pa, hindi lang yan ang aabutin mo!
Hindi ko alam kung anong oras dumating si Fernando. Baka madaling araw na siya umuwi kaya tulog pa rin siya hanggang ngayon. Hmm. Ako na nga lang magbubukas ng tune shop. Oy! Nariyan ka pala! Eh, bakit tinatakpan mo ang bibig mo?
Sakit.
Alin na masakit?
Sakit.
Halika nga. Tingnan ko nga.
O, eh, bakit namamagay ang uso mo? Sino may kagagawa niyan? Nakipag-away ka ba? Ako, batang to, halika, halika, halika. Gagamutin ko yan. Papaliguan na rin kita.
Ah, ba, alas diyes pasado na. Napasarap ang tulog ko. Hindi ko tuloy nalaman kung doon pa rin natulog sa harap ng shop ang gagong yun. Di bale, tatanungin ko na lang si Elmer kung ano nangyari. Sana naman, nadala ng siraulong yun. At kung hindi, baka mapatay ko na siya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Elmer, napansin mo ba yung taong grasa? Nagawi ba siya uli rito?
Heh, yun ang bad news, boss. At sigurado, hindi nyo magugustuhan.
Ano ibig mong sabihin? Nagpunta ba uli siya rito?
Narito na siya nang dumating ako. At nakita ko, ginagamot ni Ma'am Adela yung sugat niya.
Ano?
Oh, at pagkatapos, pinaliguan pa siya ng kapatid niyo.
Ba?
At kumakain sila ngayon doon sa kusina.
Halika, halika.
Hmm?
Kalad ka rin natin palabas ang basurang yun.
Hmm. Ano? Gusto mo pa? Abay, huwag ka mahihiya, ha? Kain lang ng kain.
Sarap!
Ay, syempre, masarap talaga yan dahil ako nagluto.
Sarap!
Ate Adela,
Oh, Fernando,
anong katarantaduhan ito?
pwede ba huminahon ka?
Aba! At suot mo pang damit ko? Hubarin mo yan!
Teka, sandali.
Huba...
Kalma ka lang. Pag-usapan natin ito ng maayos.
Ate, ano ba talagang gusto mong palabasin? Iginagalang kita bilang nakatatandang kapatid, kaya huwag mong hayaang mawalang respeto ko sa'yo nang dahil lang sa isang walang kakwenta-kwentang siraulong taong grasa.
O, sige, Fernando. Sabihin mo sa akin, Kailan naging mali ang pagtulong at pagdamay sa isang kapuspalad na katulad niya?
Eh, salot ang baliw na yan, ate. Kaya may kakambal siyang perwisyo at kamalasan.
Paano mo nasabi yan? Kilala mo ba siya ng lubusan? Eh, hindi mo nga alam ang kanyang pangalan?
Ah, basta, kakalad ka rin ko palabas ang asong ulol na yan. Elmer, halika!
Ano ka ba?
Bossing, bossing!
Hoy!
Uh, sige, bossing, sige.
Tulungan mo ko!
Hoy, Elmer!
Uh, uh, uh,
Problema namin ito magkapatid, ha? Kaya huwag ka makikialam. Tindero ka lamang dito.
uh, sige po, alis na po ako, ma'am.
Sige, subukan mo umalis at hindi ka na makakabalik.
Eh, pero, pero bossing, sabi na...
Halika, tulungan mo ko.
Kasi, oh, oh.
Ano ba kayong dalawa?
Unahin nating hubarin ang gamit ng demonyo ito.
Hoy!
Ito.
Tama na, Fernando! Ano ba?
Ano wag?
Ano ba kayo?
Hubot-hubad kang lalayas dito. Hindi ako papayag na maging basurahan ang malinis kong pamamahay. Kaya kakalad ka rin kita pabalik sa pusaling iyong pinanggalingan.
Tama na yan!
Hindi ko hayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan.
Fernando!
Halika, halika.
Ano ka ba? Tama na yan!
Ah, anak na to ko, habulin mo, Elmer!
Bo bossing?
Bilisan mo dahil suot niya ang damit ko!
Uh, uh, boss! Bossing! Ito na yung damit at salawal mo. Oh,
Mabuti naman at inabutan mo.
grabe. Pinahirapan ako ng bong na yun. Ang bilis tumakbo. Kaya sinikmura ako kagad, nakabutan ko eh. At saka ko siya hinuban at hinubuan. Oh.
Galing. Ayos ang ginawa mo. Sige, magbantay ka na sa shop.
Sige, bossing. Inom mo na ang tubig.
Grabe ka talaga, Fernando. At inutusan mo pa si Elmer na gawin yon?
Gusto mo pala siyang damitan at bihisan. E di sana, damit mo na lang ang ipinasuot mo sa kanya.
Kung pwede nga lang sana. Bakit hindi? O ano ngayon ang gagawin mo riyan sa isinuot niyang damit at sa lawal?
Heh.
Gagamitin mo pa yan?
Siyempre, hindi na. At baka maimpeksyon pa ako. Hindi ako siraulong katulad niya, kaya itatapon ko na ito.
Ganun pala eh. E di sana pinaalis mo na lamang siya may matinong kasuotan. Parang hayop ang trato mo sa kanya. Ganyan na bang kasukdol ang kalupitan mo?
Hindi ako malupit, ate. Sobra ka lang mabait.
Nagkakamali ka, Fernando. Dahil ang totoo, masyado ka na miserable. Kung tutuusin nga, mas malala ang kalagayan mo kumpara sa taong grasang yon.
Ano? At bakit naman doon mo pa ako ikukumpara sa basurang yun?
Dahil basura ka rin, Fernando.
Ate!
Umaalingasaw ang baho ng ugali mo. Wala kang puso at kaluluwa. Kaya mas masahol pa sa masangsang na isda ang amoy ng kasamaan mo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Hello? Oo. Tuloy ang lakad natin mamayang gabi. Basta ako bahala. Sigurado ito, hindi tayo sasablay. Ha? O sige. Alauna ng madaling araw, hihintayin kita.
Alauna pasado na, hindi pa rin ako makatulog. Hindi mawala sa isip ko si Tristan. Kahit anong pilit kong kalimutan siya, patuloy pa rin siya nagsusumiksik sa bawat himaymay ng aking diwa. Kung ano man ang nangyari sa kanya, marahil nga'y ako ang dapat sisihin. Amoy alak ka. Uminom ka ba?
Alam mo na pala eh. Bakit nagtatanong ka pa?
Tristan, hindi ko na gustong ginagawa mo. Sumosobra ka na.
O ano ngayon? Wala ka namang pakialam sa akin, di ba?
Sumosobra ka na! Kaya kung hindi na magbabagong isip mo at patuloy kang magiging rebelde at pasaway, mas mabuti pang lumayas ka na lang!
Talagang lalayas na ako! Hindi na ako makakatagal sa impyerno pamamahay nito! Kahit kailan, hindi hindi na ako magbabalik! I hate you, Daddy! I hate you!
Hanggang kailan ko ba dadalhin dito sa aking dibdib ang matinding puot na kanyang iniwan? Ba, teka. Bakit bigla akong kinabahan? Parang may masamang nangyayari. Titingnan ko ang monitor ng C C T V. Ba, sino itong dalawang nakaitim at may bonnet sa mukha? Teka, parang may binabaklas sila sa gilid ng shop. Aba, biglang sumulpot ang taong grasa at inawat niya ang dalawang magnanakaw. Hindi maganda ito. Nasaan ba baril ko? Mapapatay ko mga magnanakaw na ito.
Huy! Huwag mo kaming pakialaman! Hayop ka talagang taong grasa ka! Wala kang kadala-dala!
Bawal!
Baka tayo ipahamak. Oo nga eh. Kaya kailangan tudasin muna natin ang gagong ito!
Kayong dalawa tutudasin ko!
Pare! May baril! Simata tayo!
Ah! Hinahabol sila ng taong grasa. Hindi! Nabundol siya! Nurse, kumusta lagay niya?
Okay lang po, sir. Hindi naman po siguro gaanong malakas ang pagkakabundol sa kanya, pero kailangan ko pong palitan ng damit niya.
Oh, sige, tutulungan na kita. Ako na maghuhubad ng damit niya.
Huwag!
Oh, shh, oh, huwag kang matakot.
Huwag.
Uh, papalitan lang namin ang damit mo, ha?
Oo nga. O ito oh, mas malinis ito. Mabaho na kasi at marumi ang damit mo.
Sorry na, ha? Hindi na kita sasaktan. Relax ka lang at huhubarin ko ang damit mo, ha? Ah, ayan, ayan. Um, <laughs> nahubad ko ng mabaho mong damit. Kaya ito namang bagong damit na... My God!
Ah, uh, sir, bakit po?
Diyos ko, totoo bang nakikita ko?
Ah, uh, sir, ano po ba talaga ang problema?
May dalawang balat siya sa kanyang likod. At hindi ako maaaring magkamali. Ganyan-ganyan ang balat sa likod ni Tristan. Ang nawawala kong anak.
Natagpuan na nga ba ni Fernando ang nawawala niyang anak? Ano nga ba ang hiwagang bumabalot sa pagkatao ni Tristan? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, at J E. June Dante sa papel na Tristan. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ko hahayaang maging kanlungan ng dugyot na busabos ang aking tahanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May pangako ang bukas.